Okay, good morning. Morning. <laughs> Katapos ko lang magkape guys. And mag-aayos tayo dito ng mga paninda. Kasi soon, ayan, soon ay magpapa-walk-in tayo. Hindi lang tayo magiging available kay Shopee. Nag-asikaso kasi kami ng permit para sa online. Kasi may B I R na yung mga online seller. And aasikasuhin din namin yung para sa walk-in. Ang mga tinda namin ay mga gummies at toy pads. So, ang courier namin ay si ito, Flash Express at saka J N T. Ayan, free yung ganitong pouch nila. Pero minsan, walang stock kaya sariling sikap lang din kami. Okay, ito nga pala yung mga available namin mga toy pads. Pag nag-check out ka nito, uh, assorted na siya. Limang assorted. For example, ito, ganyan. Tapos, yung ganito. Iba-iba. May pang girls and may pang boys. So, three hundred ninety-five yung lima. And, pwede ka maka-discount. Less one hundred pesos. Tsaka, parang three hundred thirty-three na lang yung lima. Lalabas na sixty plus na lang yung isang. Laki ng matitipid. Ang laki ng tubo, nasa forty pesos or one hundred forty pesos ang tubo ng isang ganito. For example kasi ito, ang S R P mo lang dito ay limang piso. Pero yung iba nabebenta nila ng sampu kasi ang laki niya, no? Sticker yung ganito kalaki. So sampung piso benta nila. Kung sixty ang kuha mo, nakuha mo siya ng mura sa amin, one hundred forty tubo mo, diba? Kasi twenty pieces to sa isang pad. So kung limang piso, one hundred pesos lahat. Kung ten mo siya mabenta, edi two hundred pesos ang laki, diba? Tapos meron din kami mga gummies, one kilo. Yung ganito, forty pesos, fifty laman, may sampung piso ka na. And mga ganito. Ito magandang klase din to eh. So, habang magdi-display tayo, ang topic natin about sa sugal. Kasi, syempre, bilang tenderang vlogger, meron din nagtiwala sa atin na i-promote yung products nila. Pero alam nyo ba, kahit na hindi ako sikat, ganito lang ako. <laughs> Uh, simpleng tenderang vlogger lang ay may mga company at saka mga may-ari ng products, alam mo yung mga C E O na talaga, na nagtiwala talaga sa akin. So, syempre, unang-una na dyan si Grocery, di ba? Uh, Unilever, mga Choco Mani, na paulit-ulit akong kinukuha, yung Tala, Peddler App, uh, Sarisuki, ayan, ganyan. So, thankful ako sa kanila. And meron din akong mga pa-survey. May mga pinapa-survey sa akin na bayad ako doon. Hindi nyo alam yun, minsan nagtatanong lang ako pero bayad ako doon. And yung iba naman sa sarili ko talagang gusto kong malaman yung sa survey. And So, may nag-comment dyan na, nung nakaraan pa yun eh, sabi niya, tinatapos niya talaga yung lahat ng video ko hanggang dulo. Tinitignan niya kung nagpo-promote ako ng sugal. So, kasi 'di ba bihira yung nagtatapos ng video, lalo na pag mahaba, tapos hindi nila masyadong gusto yung topic, hindi na nila tinatapos yung video nun. So, sabi niya, ilang beses siyang nakanood ng video ko, walang sugal, wala akong pinopromote ng sugal. Kasi 'di ba, kahit kahit yung pare, may vlogger dyan na pare, tapos at the end of his video, may sugal. So, nagulat nga ako dun. <laughs> Ah, dun hindi ko na masyado pinansin. Tapos may mga mami vlogger din na, alam mo yung mga mami vlogger, ang dami na ngayon, di ba? Tapos parang sa akin, tenderang vlogger, madami na din. So, mami vlogger, nagtuturo ka ng ano sa anak mo, tapos at the end of he, her video, may sugal. So, ngayon, ah, yung iba, may nap- napapansin pa. Minsan nga trending videos, di ba? Yung mga nakaw na video, mga trending videos, mga ninanakaw. May ano, may sugal sa dulo. So, ako, na-offeran ako last year ng dalawa sa messenger ko, nag-chat yung ahente kung gusto ko daw ba. Tapos may qualification and sabi, pasok ako dun sa qualification. And, ayun na nga, yun malaki yung offer. Kaso, tinanggihan ko. Tapos, nung nakaraang buwan lang yata yun, may nag-email naman sa akin tungkol dyan sa laro naman na yan. So, dinilit ko na kaagad. Yun, may mga, may mga scam din na email sa amin ha. So, kung padadala ka, example, bibigyan ka ng, ang laki, five hundred dollars. Ang laki na nun ha. Para sa ano, sa ganong promotion. Kung pera-pera lang talaga, sige ka lang ng sige, ay maha-, mahahack, mahahack ang F B mo at mai-scam ka talaga. So, pagka ganun kasi, dinidelete ko na kaagad. Kaya, tsaka para hindi matakpan yung mga ano, so meron din kami ganito. Dinidelete ko na yung mga ganong email para hindi matakpan yung mga importanteng email sa akin. So, tinanggihan ko yon. Unang-una, ang content ko talaga, kaya nyo ako sinubscribe sa halos eighty percent ng mga nakakilala sa akin ay dahil sa sari-sari store ko. Dahil ang content ko ay about sa tindahan. Kung mag-vlog ako ng gala ko, lifestyle ko, siguro nasa twenty percent or thirty percent lang ang nanonood. Kasi kaya ako maraming subscribers, karamihan dyan eighty percent dahil sa tindahan ko, sa sinishare ko. So, dun nila ako minahal. And may mga vlog ako or content ako na isa sa dahilan kung bakit nalulugi ang sari-sari store dahil yung asawa mo nagsusugal or ikaw mismo nagsusugal. Kasi gustong-gusto mo na, di ba, natatalo ka tapos gusto mo bumawi. And <clears throat> saan ka ba kukuha ng ano mo, <laughs> pamuhunan mo, di ba, sa benta. Hindi mo na mamalayan, may pera, kuha ka lang ng kuha, pero wala ka ng stocks, di ba? So, Malulugi ka kung nagsusugal ka mismo. And bakit ko siya ipopromote at the end of my video? Ba't ko ipopromote? Ba't ko ipagpa-download yung mga subscriber ko doon sa sugal na yun? Tapos, ako, ako lang din naman ang makikinabang. Siyempre, may kikitain ako doon, malaki ang offer nila, di ba? Pero, hindi ko gagawin yun kasi karamihan nga sa mga subscriber ko ay nag-subscribe sa akin dahil nagbibigay ako ng tips saan makakabili ng mura. Katulad nito, nagbebenta ako, diba? Ang original price ng mga toy pads ko, mga ganito, lima, three hundred ninety-five. Pero pwede mo tong makuha ng three hundred thirty-three kapag nag-order ka sa Shopee Videos. May free shipping doon at less one hundred pesos ngayon. So, ganun yung mga pinopromote ko, saan ka makamura, saan ka makabili ng mura, saan ka, anong gagawin mo para mas, mas bumenta pa yung tindahan mo, diba? Kung sa tingin mo may mga bata dyan, ba't mo hindi itry magtinda ng ganito? Ba't hindi mo itry magtinda ng mga gummies? Yung ganito. Ayan, naka per kilo na yan, assorted gummies, one hundred fifty-five per kilo. So, tatlong klase yung ano namin, yung gummy namin. Meron kaming, katulad nito, meron kaming two point five kilos, medyo mahal para sa medyo malaking tindahan to at may budget. Kung wala kang masyadong budget, pwede ka na dun sa one kilo, one hundred fifty-five. At kung wala ka talagang budget pero gusto mo magtinda, pwede ka naman dito. forty pesos lang to, may kasama ng lagayan, fifty pieces, sampu na yung puhunan mo. So, nag-iisip talaga ako ng paraan para, paano mag, diba, itry mo siyang itinda, baka magustuhan niya sa inyo kasi dagdag pagkakitaan, diba? Katulad lang din itong Bolts product. Ito, may tinda din ako ng ganito. Yung una, parang nagdududa pa ako, bakit parang yung sari-sari store magtitinda ng mga ganito, <laughs> diba? Pero, pero, Diyos ko, nabebentahan ako. Dalawa yung ganito ko, guys. Actually, tatlo na. Ito na lang yung stock niya. Meron niyang earphone. Ganyan, may pa sa iPhone. May sa Type-C, may sa Android. Nagugulat ako. Sa gabi nga ako nabebentahan yun eh. Tapos nagtataka sila, bakit, uy, buti may tinda niya si Ate Yvonne. So, meron ako niyan sa Q C, meron din ako niyan dito sa San Mateo Rizal, meron din ako niyan sa online. And pwede din kayo magtinda niyan. Karamihan sa bumibili sa akin yan, nasa Visayas at Mindanao. Kasi ang sari-sari store sa Visayas at Mindanao, hindi lang basta sari-sari store. Meron din silang matindang payong, tsinelas, mga damit, mga chargers. Diba kasi ang sari-sari store sa probinsya ay all, all around, lahat parang pati gamit sa bahay meron, may mga tabo. Hindi katulad yung makikita mong tindahan sa Metro Manila na tindahan lang talaga, grocery, bigas, frozen, or mga rekado, ganun lang. Sa probinsya, may mga payong, tabo, may mga bag, lahat. <laughs> Halo-halo na talaga. Diba? So, ganun ang, dun yun ako nakilala, tsaka sa mga, sa referral. Diba? Kung i-download nyo to, pwedeng makatulong sa inyo para uh, mas malaki ang rebates nyo pag nag-load kayo, kung saan kayo pwedeng makahiram ng dagdag puhunan. Ganon, more on positive yung uh, tinuturo ko sa subscribers ko.
Actually, meron pa na nga dati nag-offer sa akin ng pautang. Hindi ko type yung ano nila, yung policy, kaya tinanggihan ko. So, hindi naman kailangan kasi i-post yun, di ba? Na, mm, ganun. Kasi bilang res- respect na din dun sa lumapit sa akin. Pero, ayun, tinanggihan ko kasi hindi siya maganda at saka ako yung masisira nun. Parang hindi nyo na ako pagkakatiwalaan. Paano pagka maipopromote ako sa susunod? Eh, sasabihin nyo, ay, nag-promote na ng sugal yan sa Ate Yvonne. Paano pa yung ano? Parang nasira na yung name ko doon, di ba? So, pinag-aaralan ko din yan bago ko i-promote. Hindi lahat tinatanggap ko, hindi lahat pera-pera lang. So, bakit ako magpo-promote ng sugal na ako mismo ay hindi nagsusugal at isa yan sa pangunahing dahilan kung bakit nalulugi ang tindahan or sari-sari store kapag nagsusugal ka. Kasi hindi mo na ma-manage na maayos yung tindahan mo eh. Mas malaki ang nalalabas mo compare sa naibabalik mong paninda. Akala mo ang daming pera, so kinuha mo, pinangsugal mo, pero nawalan na ng laman yung tindahan mo. Anong ipangbibili mo ulit? Okay. So, sa hirap ng buhay ngayon, uh, from one point five million sa buong Pilipinas na unemployed, tumaas sa two point one yata yun million. Ang dami pong unemployed. Uh, para ang hirap na talaga <laughs> ng Pilipinas. Sobrang taas ng inflation. So, maging wise tayo sa paghawak ng pera at kung saan natin ito gagastusin.